Ako ah, naniniwala ako, yung mga contractor, oo, may kasalanan yan. Ha? May mga kasalanan yan. Pero hindi naman nung gagalaw yan, hindi yan makakagalaw nang walang sumusuporta sa kanila mga mambabatas. Kung walang mga nasa gobyerno. Una, paano ka maka-accredit? Di ba? Paano ka mabibigyan ng lisensya at para tumanggap ka ng proyekto mula sa gobyerno? Napaka-imposibleng mangyari po yan kung wala kang koneksyon. Uh, pag-usapan lamang po natin ang issue ho pagdating ho dito sa flood control project. Kasi alam nyo mga kababayan, napakarami at makasa- ma- masalimuot ang usapin patungkol ho dito. At talaga nga namang uh, ngayon ay lumalabas na ang katotohanan at ngayon ay lumalabas na talaga kung sino yung mga involved dito sa di umanong korupsyon na nangyari sa flood control. Kasi alam nyo, ladies and gentlemen, yung iba ayaw pa kasi umamin nung una until yung mismong presidente na nagsabi na sandali, may, may meron talagang problema. Ngayon, ibig bang sabihin nun, uh, dapat na tayo maniwala sa presidente? Ako, ito lang, simple lang sa akin to ha. May nakikita siyang problema, di ba? Meron siyang nakikitang uh, uh, pangyayari na talagang hindi na ma-deny, ika nga. Hindi na ho ito maitatanggi. Kasi every time na umulan, actually hindi nga lang ulan eh, konting ambon lang, eh talagang bumabahaw sa Metro Manila. Ah, malaking problema ho yan kasi pag, lalo na pag sigurado yung bagyo, sunod-sunod, naku po, lulubog talaga Metro Manila. At talagang matindi ho ang ninakaw. Ah, umabot ho ang trilyon. Ang uh, kung maalala ninyo, sabi nga ni Villanueva, ay napakalupit na ho ng uh, nangyaring uh, I think uh, how many billions or millions in a day ang ninanakaw. Eh, ngayon, pinag-uusapan ngayon sa Senado yung mga contractor, pero may mas malalim pa pong dahilan. Kasi remember, hindi naman po ako ha, naniniwala ako, yung mga contractor, oo, may kasalanan yan. Ha? May mga kasalanan yan. Pero hindi naman nung gagalaw yan, hindi yan makakagalaw nang walang sumusuporta sa kanila mga mambabatas. Kung walang mga nasa gobyerno. Una, paano ka maka-accredit? Di ba? Paano ka mabibigyan ng lisensya at para tumanggap ka ng proyekto mula sa gobyerno? Napaka-imposibleng mangyari po yan kung wala kang koneksyon. Di ba? As a matter of fact, ano yan eh? Yan nga ho ang uh, dahilan kung bakit tumutulong ang mga negosyante sa mga kandidato. Ah, sa, lalo na sa, sa mga distrito, sa mga mambabatas, lalo na tumutulong sa presidente, lalo na pag tumulong, kasi pag tumulong ka sa presidente, matik na yun, D P W H, kuha mo na yun, di ba? Sa mga senador, actually senador ang pinakalist eh, kasi nga, eh, hindi ganun sila, wala silang hawak na direktang hawak dun sa distrito. Ang may hawak talaga sa distrito, yung mga congressman at saka yung mismong uh, D P W H na nangangasiwa ng mga proyekto na yun. Di ba ho? Kaya nga kung maalala nyo, dati dalawang pinakakurap na ahensya ng gobyerno. Ano yun? Yung D P W H at saka yung uh, uh, Bureau, uh, Bucor. Di ba yung cost, uh, customs, di ba? Sorry, hindi pala Bucor. Uh, Bureau, ano, uh, B O C, uh, Bureau of Customs, di ba? Ibig sabihin, yan yung talagang pumapasok yung pera. Oh. Ngayon, sa sobrang daming nagnanakaw, hindi mo na alam kung sino yung one o sino yung number two. Di ba? Hindi, totoo, walang biro. Di ba? Hindi mo na ngayon alam kung, si, kung sino sa kanila yung one or two kasi nga, ang dami ho. Sa bawat ahensya ng gobyerno may negosyo. <laughs> Di ba? Malupit ngayon. Siguro, eh, dati nga, ayoko, ayoko na mag-comment, pero <laughs> ang dami ho talagang ano ngayon, ang dami ngayon negosyo <laughs> na ginagawa itong mga hayop nating mga nasa gobyerno. Eh, ito ang pinakamalupit. Pumutok talaga itong, kasi masyado namang sinagad eh. 'Di ba? Sinagad ng D P W H at saka ng mga kongresista yung pagnanakaw. 'Di ba sabi nga ni Magalong, kung dati medyo may hiya-hiya pa, ngayon hindi na, talagang sagad na sa buto yung kahi, yung winawalang niya. Literal na winawalang niya. Mismo ngang uh, itong ating uh, Pangulo, di ba? Nag-iingay-ingay pa ngayon na kesyo wala siyang nakikita. <laughs> Sabi ko, pambihira talaga itong Pangulo natin, no? Di ba nagpunta siya sa isang lugar, wala daw siyang makita, pambihira ka. <laughs> Sa mantakin mo, ah, eh, bilang presidente, wala kang kaalam-alam na nangyayari yan sa ilalim mo. <laughs> Ano, anong klase kang presidente? Sabi nga nila eh, di ba, sinasabi nila, dapat daw ngayon si Bonoan, yung sekretary ng D P W H, mag-resign na. Di ba? Kasi, totoo lang, dapat daw mag-resign na kasi nga yung mga bata niya, yun yung mga, mga may mga control ng ghost project. At tama naman din yun kasi command responsibility. <laughs> Pero sa akin, ang dapat mag-resign yung presidente. Kasi mantakin mo, nangyari sa lahat ng term mo ito nang wala kang kaalam-alam at talagang sinasabi mo, walang niya na yung korupsyon. Sa, kung sa ibang bansa ito, kahit papaano may kahihiyang pa yung Pangulo. <laughs> Di ba, totoo.
Kung mangyari to sa ibang bansa, malamang sa malamang nag-resign na yung presidente o yung prime minister dahil sa tindi ng uh, nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Again, we are not saying na may direct, may direct, sorry, may direct uh, involvement ng presidente pagdating sa korupsyon. Oo, posible. Hindi ko sinasabing oo, pero posibleng wala siyang alam, posibleng hindi siya nakikinabang, pero the mere fact na napabayaan mo, di ba? Yung ganyang, uh, at sana nga kung milyon lang. Alam mo yung pag milyon lang, maiintindihan mo pa eh. Parang, sige, nakalusot, is milyon, <laughs> di ba? one hundred million. Kasi, eto ah, tingnan nyo. Galit na galit sila doon sa confidential funds ni V P Sara Duterte na ilang milyon. Tama, mali. Wala pang hundred plus million lang ata yun or something eh. Galit na galit sila doon. Kesyo, quote-unquote, nawawala daw dahil sa confidential. Kasi kung yun yung confidential funds eh. So parang hindi daw alam kung saan ginamit.